Amiga, good morning. Oh, ayan, um, bigyan ko si Buboy ng ano, ng
Hindi na kagad. Salamat ha.
pansit canton. Dalawa kami ni Buboy kakain. Nilutuan ko.
Yan.
Sabi niya, oh, sabi, sabi niya, ano daw, yung lutuan daw siya pansit canton. <laughs> O, diba? Kain ka, dalawa tayo kakain, oh. Mm.
Yung iba, may sabaw-sabaw.
Mm, sarap.
Ay, tuyo.
Mm, sarap. Kain na. Sarap. Mga kaamigo, kaamiga. Si Buboy kasi nang hingi ng pagkain kasi wala daw siyang kain-kain pa. Saan yung ano ko? Susi ng bahay, nawala. Ayan, si Buboy. Kumusta, Buboy?
Sarap pa.
Mm, masarap. Kumusta? Luto.
Sarap.
Luto ko yan.
Kain.
O, kain. Kumusta? Kumakain si Buboy. Sabi niya, sabi niya, hindi, ano yan?
Nanay mo yan.
Ako yan.
Matalo.
<laughs> na, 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 nanay mo, nanay, oh, nanay ako eh, nanay.
Kain. Kain po. Paano kasi pansin mo malabo mo.
Nakikita mo nga ako.
Hmm. Maraming salamat.
Sige na, kain ka lang dyan, oh. Kumusta, Buboy?
Sino ba? Sino po. <laughs>
Mm-mm. Kain ka lang dyan kay, ano, kailan ka babalik sa ospital?
Malabo si...
Kailan ka babalik sa ospital?
Ha?
Kailan ka balik sa ospital?
Tawag lang daw, sabi ng doktora.
Mga October, anong petsa ng October?
Kasi sayang lang daw pamasahe.
Yun nga, dapat nagpa-schedule ka uli.
Pabalik-balik yun eh. Maraming puro pasyente.
Dapat nagpa-schedule ka uli doon.
Oo. Tatawag na lang kami, sabi ng doktora.
Pero may schedule ka na doon.
Oo, yun sabi niya.
Kailan?
Tatawagan na lang para idiretso lang.
Ah, tatawag, may, nagbigay kayo ng number doon.
Tawagan ako ng dugo, ng train, pati para gamot yung mata ko.
Kailangan kasi pag kinakausap si Buboy, kailangan malakas para marinig ni Buboy. Kasi pag mahina ang sasabihin, hindi siya makarinig.
Kung makita na, na,
Oo, ganyan. O, di ba? Makain ka na. Kain ka na.
Sarap, boy.
Ay po, kain. Labo Hmm.
Sige, kaon ka na. Iyan lang ang ano ko, lutuan kita. Sabi mo kasi lutuan kita ng ano kasi hindi ka pa kumakain. O, yan, kumain. Sabi niya, lutuan mo ako tin ng ano, ng pagkain pansit canton.
Ano ko yun?
Kung mamaya na, kung ngayon na, may gagawin kasi ako eh. <laughs> Pasaway.
Labo eh.
Sige na, kain ka na. Kikita ka ng asawa mo nito. Boy, makikita ka ng asawa mo nito.
Ha?
Makikita ka ng asawa mo.
Kaya mo na yun, wala na ako dyan.
Nasa Bicol. Ang pangalan, manawagan tayo sa asawa mo.
May asawa na rin yun.
Hindi, manawagan tayo sa asawa mo. Sinong pangalan nun?
Umulit na yun, may asawa na yun.
Ha? Sinong pangalan? Sinong pangalan ng asawa mo? Monica. Apelyido ng asawa mo.
Bata pa yun.
Bata pa.
Tanda ka pa nga doon.
Ma- may edad na ako dun sa asawa mo.
Ang asawa ko.
Asawa mo, ano pa lang, eh, twenty anyos.
Ano na yan?
No, twenty anyos.
Um, thirty-eight na yun.
Ah, bata pa.
thirty-nine. Bata pa yun.
Bata pa asawa mo, boy. Bata pa asawa ni Buboy.
Ano ko masagot? Hindi ko na nga makita ang labo.
Pero kasal, kay, kasal kayo nun, di ba?
Hmm.
Kasi, oh, malay mo, biglang sumulpot sa'yo dito at daling ka sa Bicol, o, di ba?
Ang labo na yan. Diba?
Kumain ka na, makikipapanood ka ng asawa mo. <laughs>
Diba?
Pasaway si Buboy.
Hindi ko makita paano kung maano yan, madam.
Nanawa. Hindi nga makikita mo nga siya kasi mapapanood niya ito ng asawa mo. O ganun yun. Tapos sabihin, uy, nandiyan pala yung asawa kong si Buboy.
Hmm.
Pasyalan ka niya. Tapos dadaling ka sa Bicol. Sama ka sa kanya.
Babalik, babalik ko rin sa hospital kaso hintay lang tawag.
Oo, kailangan. O ngayon, bumalik ka ng ospital. Saan, may cellphone ka?
Hindi kay Luloy, doon natatawag kay Luloy yun.
Cellphone ni Loloy. Sana, Loy, pag may tumawag man dyan sa'yo, Loy, sagutin niyo agad.
Eh, hintay lang yung tawag para maano kagad mo.
Kasi kailangan ni, ano mo, papa mo. Baka doktor yung tatawag sa mata ng papa mo.
Tawag yun. Oo, ang dami siguro pasyente rin eh.
Oo. Kain ka na.
Kumuha na nga yung Luloy ng ano, bantay sa akin para
Mm. Yun nga eh, mabait yung kinuha ni ano, Loloy sa'yo.
kasi hirap na mag
At least meron kang kasama. Dalaga pa yung kasama mo.
kailangan may bantay sa hospital eh.
O, di ba?
Kung walang bantay sa hospital, walang di ano yung doktora.
Ganon.
Sa akin, oh.
Mm.
Ay, pakitanggal mo yung mask mo.
Mm.
Tapat yung sombrero mo.
Ah.
Ganun sabi doktora sa akin.
Tapos, ah.
Ay, gwapo mo kulate ah.
Pa, ang pogi ni Buboy.
Sabi ng doktor sa akin, gwapong pula tayo ah.
Oo. Oo.
Ba't nangyari ba nangyari sa mata mo? Kasi nag-welding kami sa bahay ng madam yung nangyari ng bahay.
Mm-mm. Sa bahay ko.
Nakahawak ko ng bakal sa ilalim ako.
Eh, hindi naman kita pinawilding. Hindi kita pinawilding.
Ang sabi sa akin ni madam, namula na mata mo, yun nangyari na.
Ba't yung ako inaano mo, Buboy? Uh, hindi ikaw ang pinawilding ko. Ang pinawilding ko iba.
Ha?
I, i, ano ka lang, nagbantay-bantay ka lang doon.
Yun ang nangyari na namula Gwapo?
<laughs> Gwapo daw siya.
Kaka,
<laughs> Oo.
hawak. Nangyari na.
Kasi kung ano, naghawak ka lang naman doon halimbawa nung, nung pinawilding ko doon halimbawa, eh ibig sabihin nung nagganyan, ganyan ka.
Oo, oh, na ano si ano, yung pare mo, nag-welding sa taas.
Saway pa si Buboy.
Pala yung, pala yung parang buhangin pa ng welding.
<laughs> Buwangin.
Ano pala yun?
Uh,
Ang sabi doktora, sabi niya, ano yun tayo, pag welding yun, yung buhangin yun.
buwangin?
Oo, makalat yun. Pag hindi, mahulog.
Ah. Napunta sa mata mo.
Sabi ko, nangyari na kasi po na, sabi ko, eh sabi sa akin ng Madam Jenny, uy, namula ng mata mo, yun, yung welding na ano namin, nangyari na, namula.
Oo. Huwag mo ko tawagin, ano, madam, ano lang, Ate Inday.
Namula, ano, lumabo na talaga. Pala, sa welding pala, alam pala ng doktora.
Ate Inday ang tawag mo sa akin. Ate Inday.
Welding yan tayo, ha, welding.
Hmm.
Ah, ano, buhangin, buhangin pala yun. Yung welding, puro buhangin.
Wala namang buhangin yung, ano, pulbura. Sorry.
Sabi, puro buhangin yun.
Uh. <laughs> Si Buboy. Uy, kumain ka na dyan.
Yung sabi, ha?
Kumain ka na dyan. Kaya ang asawa mo nanonood.
Paano nga hindi ko makikita? <laughs>
Makikita ka nga doon sa Bicol. Pupuntahan ka dito at kukuhain ka ni Monica.
Ayan na niya.
Oo, kukuhain ka daw niya.
Kaya, kaya po, kain.
Anuhin mo si Monica, manawagan ka kay Monica. Ano, sa, ano masasabi mo kay Monica?
Kain po tayo. Kaya pa oh, na gumaling mata ko. Gusto kong magtrabaho ulit.
Ah, magbago daw si, si ano, Boboy Scout.
Bago. Hmm. Babalik ako sa dati kong trabaho.
Tawag ko kasi kay Boboy, Boboy Scout.
Kumpanya.
Ang pangalan niyan totoo si ano, mga kamigo-amiga, si ano, si Edwin Serrano.
Pag bumalik. Eh, kinausap ako ng dating kasamahan dyan.
No? Edwin Serrano. Mm. Kain ka na.
Kung babalik daw ako, sabi ko, hindi ko alam kasi unahin ko yung mata ko eh.
Oo, gagaling ka niyan. Lalagyan ng ano nga yan, kakayura, kakayuri niyan, lalagyan ng lens, o di ba?
So, pap papagaling ko na ako, sinabi sa kanya, ah, kasama ko.
O, kainin mo habang mainit.
Sabi ko, papagaling ko na ako bago bumalik doon sa kumpanya.
Mm-mm.
Dati kong kasama yung trabaho.
Mm-mm, ganon, oo. Maganda nga, may kasama ka, dalaga ang kasama mo.
Hmm.
Doon sa Isabinyo. Maayos naman ang kasama mo.
Ano yun, mga mall yun eh.
Ha? Ano, dalaga yun, di ba dalaga ang kasama mo?
Mga mall yun, ginagawa din namin, malalaking mall.
I- inaano ka? Oh? Di ba yung pumunta ka ng ospital, may, may kasama kang dalaga?
Hmm.
Mm, yun ang mag-alaga sa'yo.
Ang
Ayan o, nakikita ka oh.
Ang ano kong, ma'am, sana gumaling itong mata ko para maging makatrabaho ulit sa bago. Humingi pa akong tulong sana gumaling itong mata ko.
Mm-mm. Malay mo, boy, may magmamahal sa'yo, Buboy.
Hmm. Kasi malabo din itong kanan ko pag tumatagal.
Yung kanan na mata ni Buboy.
Hmm.
Yung isang mata niya, yung isang mata nakakakita siya pero hindi masyado.
Malabo siya dito. Pag minsan, naglilamos ako, humili na uli dito. Ito, hindi naman ito kasali eh.
Lumilinaw siya.
Ito lang eh.
Yung isa nakakakita.
Oo, ito, nakita to isa. Ah, malapit ang malayo. Yung pag madilim, hindi ko na makita.
Mm-mm. Pag madilim na, hindi na makita.
Yung sobrang dilim.
Oo, ganon.
Hindi na makita pag madilim. Kaya liwanag, pag nakikita ko to, kahit yan nasa malayo, nakikita ko.
Mm-mm.
Pag malapitan, nakikita ko lalo. May mukha lang din yung mano.
Tama.
Mukha ng tao. Hmm.
Yung mukha ng tao, yung, yung ganda lang nakikita mo, ganon.
Hmm.
Yung, yung ano, yung gwapo nakikita mo rin.
Hmm.
Ay, ganon. <laughs> Nagulat ang doktor sa'yo?
Nagulat yung doktor sa akin. Eh, sabi ko naman sa doktora ko,
Oo. Buboy kay ano, si Buboy masayang kausap.
eh, pina, ano, pinatanggal ko din yung mask sa doktora ko.
Mm-mm.
Sabi ko, Dok, pakitanggal din yung mask mo, pwede ko ba makita mukha mo?
Ay, ganon, oh.
Tinanggal niya yung mask.
Oo, nakita mo siya.
Sabi ko, Dok, ganda niyo pala eh.
Oo.
Mm-hmm.
Oh, di.
Tumawa yung doktora. Sabi ko, hindi, totoo, maganda po kayo.
Oh, siyempre, kay maganda siya.
Sabi ko, hindi lang kayo maganda, sobrang bait niyo pa.
Oo. Mm. Eh ngayon, tutulungan, tutulungan ka sana, boy.
Maalaga ka sa mga pasyente.
Tulungan ka ng doktor, boy.
Talagang yung iba, maselan.
Oo, maarte yung iba.
Hindi mo mahawakan kasi laging alcohol. Ikaw, hindi ka nag-alcohol.
Maarte kasi yung iba, boy.
Oo, ibang doktora, nag-alcohol.
Oo. Maarte.
Yung, yung doktora ka hindi eh.
Maganda, mabait. Oo.
At sinabi niya, umawak ka sa akin, tayo, hawak ko, hawak talaga ako.
Oo, ganun. Hawa ka rin, kaya parang di, di ka mabitawan mang doktora ba?
Sabi ko, iba kang doktora na ano, yung hindi maselan.
Oo. Oo.
Maya-maya kasi yung iba doktora, naghuhugas ng alcohol.
Oo, maarte.
Oo.
Ganun.
Ay, hindi. Hindi naghuhugas. Talaga, oh, hawak ka sa akin tayo. Sabi ko, sobrang bait ka ng doktora na ano, na ano sa akin.
Sige na, mag-ano, kakain ka. Mm-mm.
Ang bait ako. Ang ano ko lang, sana gumaling yung mata ko.
Gagaling din yan, boy. Habang maaga, boy, gagaling yan.
Makatrabaho ulit.
Oo.
May bago.
Malay mo, boy, may magmamahal sa'yo, boy. Ang halag, ang kailangan mo lang naman, ano, halagang ano, one five, di ba?
Ang kailangan ko lang po
Mapagamot yung mata mo nga.
na pera din. Minsan, siyempre gamot. Wala akong pera, oh. Wala akong ganun gamot. Tututukan dito gamot sa mata.
O, malay mo may magbigay sa'yo mga pagmamahal, o di ba, di natin, ano lang masabi.
Hmm. Pera kailangan. Eh, hihingi ako tulong sa mga ano, sana matulungan din ako.
Nanonood. Mm-mm.
Eh, wala akong hindi makatrabaho, pambiling ko.
Wala talaga.
Yung gamot na mata yun, tutupukin daw.
Oo, ganun talaga yun.
Hmm.
Kain ka na. Kain ka na.
Yung malam, madam, hindi ko sa labo.
Okay na yan. Kain ka na.
Kain po. <coughs>
Hello. Kain ka muna dyan. May tubig ka dyan. May tubig ka dyan. May tubig. Puno yung tubig niya. Malamig yung tubig mo ah.
Ngayon eh.
Sige, kain ka lang dyan.
Kumakain pa ako bago tubig.
Mm-mm.
Pag
Ang dami nga inano ko sa'yo binigay. Mainit pa. Kainin mo na bang mainit?
ito yung luto mo, hindi gano'n luto. Yung iba, basang-basa. Yung
Yan, ma- ano, masarap yan.
naman.
O yan, masarap. Mm-mm. Ganda daw yung luto ko. Kasi Boboy kumakain kasi gutom daw siya. Nangungulit kasi si Boboy, nangangatok sa bahay. Gutom ako, madam. Sabi niya. Si ano to eh. Si ano to si Boboy, Busing. Busing ka, di ba? <laughs> Si Boboy. Madam Chairman.
Sana, humingi akong tulong sa
Madam Chairman na walang kwarta. <laughs> Tatawa si Boboy.
tulong, madam. Kasi pag wala ka ng pera, hindi mo makain.
<laughs> Mahirap kaya. Mahirap.
Yan.
Totoo yung boy. Mahirap pag walang kwarta.
Kailangan may suporta ka sa pamilya. Kaya madam. Kasi, ayaw lang magtrabaho.
Mahirap talaga, boy. Sa totoo lang, boy. Boy, mangalakal ka kaya, boy?
Ay, minsan, masama
Paggabi dyan sa may ano, dyan sa may ano ba? Sa may kanto, mangalakal ka kaya?
sa nasama minsan pulis.
Ha? Hindi.
Ano?
Dyan sa, sa kanto dyan, mangalakal ka kaya? Paggabi.
Kailan?
Diyan, pag mamayang gabi, mangalakal ka dyan. Oo, pwede yun.
Ah, paano mo kalakay? Oo, matakma ko tae. <laughs> Madam mo.
<laughs>
Alam mo, hindi ko na makita paggabi.
Ay, hindi na makita paggabi.
Paano pa ako?
Wala pa saway, oo. Pag nakakita ka na lang, no?
Hawak mo, mer.
Oo nga, pag nakita.
Ah, plastic. Bakit na lang po.
<laughs> Pag nakakita na lang pala si, si Boboy para ano, oo.
Pero malinaw mata, pwede.
Naalala ko talaga, oo. Oo.
Makikita mo yung mga lata, mga karton, makikita mo.
Sige, pag makakita ka, kuhain kita uli.
Eh, nakikita ko na malabo nga. Eh. Ibig sabihin, paggabi, hindi ko na makikita yan.
Patiktikin kita uli, patiktikin. O doon, o, sa kabila.
Hindi ko na makita yan paggabi.
Patiktikin kita.
Kasi, maano itong
Pero kaya mo pa mag ano, mag kaya mo pa mag ano, mag maglibor, mag ano, halimbawa maghawak ng ano, ng pala, ganon, hindi rin kaya.
Malabo na talaga mga ayon.
Hindi rin kaya. Baka iba mapala mo.
Ha?
Baka iba mapala.
Ah, oo. Lalo na pag umaga, ma maaga pinapala yung ano, mga basura dyan.
Buwang. Oo. Yung buhangin, ganyan, oo.
Hindi tulad dati. Wala, wala pa lahat ng tao dyan. May tapunan ng basura dyan. Bawat ano namin tanggalin na ng plastic, andun may, may pera sa ilalim.
Kainin mo na yan, kay kainin mo na yan para abang mainit-init, kainin mo na yan para ano, kasi maglalaba pa ako doon sa bahay. Dami kong gagawin, trabaho.
Ayun.
Oo, maglilinis, maglalaba.
Kakain na ako.
Dami kong trabaho. Inuna nga lang kita para di ka magtawag ng tawag sa akin. Mapanood to ni ano ni, ni ng ano ng asawa mo, manawagan kay Monica yung asawa mo si Edwin Serrano.
Oo. Mahirap kung talagang ganito pala mga...
Nahirapan na siyang makita yung ano yung ano yung mata niya daw, nahihirapan magtingin, ha?
Ba't nagkaganto ba ito petek ng araw? Hindi naman, di ba?
Ang alin?
Yung petek hindi naman sa ganitong araw.
Uy. <laughs> Saan kayo pupunta?
Hindi kayo sa kabila.
Ah.
Hindi naman sa ganito, di ba?
Ang alin?
Barkada pa nga tayo sa amin ko.
Oo, magbarkada man tayo. Hanggang ngayon, barkada pa rin tayo.
Ngayon,
Oo, oo, hanggang ngayon, barkada pa rin. Hindi naman tayo nag, nag, nagbago, ganun pa rin. Ganun pa rin ang samahan. Barkada pa rin tayo. Ganun yun. Di ba?
lagi washing na lang, lalagyan mo na lang washing, hindi naman.
Hindi, nag-ano ako, nagbabras din ako.
Ha?
Naano ko, ini, yung mga puti.
Ba't na washing?
Nagwa-washing din ako. Nagwa-washing din. Tapos yung, ano, syempre may mga mantsa, kailangan mo kusupin. Ganyan. Nagbabras din ako pag ano kailangan.
Hindi ako ah.
Ha? Sarap eh. Ah, an kain mo niyan mamayang gabi na. Mamayang gabi. Sarap, masarap. Masarap, boy. Mamayang gabi na ang kain mo niyan. Kung manawag, mag-ano ka dito sa mga ano, mali mo, may magmamahal sa'yo, magbibigay ng tulong halimbawa, oh. Tapos iaabot ko sa'yo, tapos pero hindi ko iaabot sa'yo halimbawa pag may bibigay ng tulong. Kailangan magpunta ka sa doktor, ganon, kaya para sigurado na ang pera mapunta doon at mapaayos yung mata mo, magaling yung mata. Gagaling yung mata, ha? Boy! Boy, ano sabihin mo, boy? Manawagan ka dito na mali mo, tulungan ka.
Ha?
Manawagan ka, matulungan ka.
Hingi po akong tulong sa inyo po. Sana po tulungan niyo po ito. Kailangan ko po po akong gamot.
Sa mata.
Kasi kung wala ko po akong perang inaasahan, hindi ko pambili ng gamot. Opo. <clears throat> Gamot kasi patusok sa mata eh. Tusukin daw ako dito ng gamot. Kaya, humingi lang po akong tulong sa inyo po. Kung pwede lang po. Sana po may malasakit po po sa akin. Kasi gusto ko pong magtrabaho ulit, panibago. Po. Pero lang po kailangan ko, wala ko kasi masahan. Sobrang mahal ng bato kasi, hindi ako pwede pang magtrabaho.
Okay na. Malay mo, malay mo may mag ano kay Buboy ng pagmamahal na tumulong. O halimbawa, magbigay ng pera. O kailangan talaga siya ma, ano, yung, yung sa doktor, yung para sigurado yung pera na maano dun sa doktor.
Kailangan kasi yun, pera ko, wala kang pera.
Kasi pag sa kanya, mamaya baka mawala rin.
So,
Sige na. Salamat mga kamigo kamiga.
maraming maraming salamat po sa inyo sa mga malasakit po sa akin.
Oo, sana may magmamahal. Oo, love you all, love you all, love you all, love you all, love you all. Love you.
Maraming salamat.
Salamat.